Ayan, magdaan tayo dito sa mga gulayan, kamaisan. Ito yung ating dinadaanan. Oh, wow. Ang ganda. Tingnan nyo naman ang ilalim ng mga puno. Ang linis, ang ganda magdaan dito. Napakaganda. Yung kahoy lang titingnan mo, nakaka-relax sa mata. Ang ganda talaga. Yan. Samahan nyo akong mamasyal dito sa aming daanan. Ang gaganda ng mga kahoy. Nandito kami dumadaan sa ilalim ng mga puno. Napaka-relax sa mata. Binibidyohan ko habang nasa loob ako ng sasakyan. Ayan, mga puno, pantay-pantayan. Yan. Sa gilid naman may mga mais. May mga mais dyan. Yan. Ayan pa. Ito. Wow. Ang ganda talaga. Parang may butas yung gitna na <laughs> titingnan, may butas yung gitna gawa ng mga puno. Ayan.
Guys, tingnan nyo itong mga puno. Naiiba naman. Kanina may dahon, ito walang mga dahon kasi ganyan pagka-winter. Nakikita nyo, ubos na ang dahon pero hindi patay yan, guys. Mabubuhay din yan sa susunod na pag tig-init na. Hindi patay yan, guys, pero napakaganda pa rin. Tingnan nyo. Salamat.